Nagva-viral nga po na nangyari sa N A I A po, hindi po sa sementeryo to, kundi sa N A I A to. Pinalabas po namin yan kahapon para maging paalala po sa lahat na ngayong undas, medyo maging chill tayo at huwag mainit ang ulo kasi it can lead, uh, based on experience, pwede siyang dumating sa hindi magandang uh, pangyayari or even cause death,
Mm. Mm.
Oo, kamatayan.
sabi nga nila. No? So yan po ay nangyari nang dahil sa nag-double park po yung babae na may kasamang bata, iniwan niya yung numbers niya doon at saka yung note doon sa labas ng kotse.
Mhm.
Kasi siya ay, tama Chiqui, buntis siya, kailangan niya pong pumunta ng C R.
Mm.
Pero pagbalik niya, ay ganito po yung nangyari.
May dala siyang bata, oo.
Konting patikim, mga kapatid.
Sorry po, sorry po. Nag... Oh! Sige, tara mo! Ay, sorry po. Ano? Nag-C R lang. C R lang po ako.
Ba't ako naharang? Mga harang, kahit buntis kayo! P W D rin kami!
Sorry po. Tama na, Dad!
W D rin sila.
Yes, yes, yes. So, uh, ang update po dyan ay, uh, alam mo, syempre pagka yan ay nag-viral na, yung netizen na yung nagiging N B I eh.
Mm.
So, na, ano po, ano, nahanap na nila yung pamilya.
Mm, mm.
Ano, na, pero kasi tayo rito, it's not about kung sino yung mga taong yun eh.
Oh, oo.
No, unless gusto nila makipag-usap sa atin, ano, we're okay.
Mhm, mhm.
It's really about us uh, showing you uh, kung ano ang pwede mangyari pag hindi maayos yung usapan. Ano,
Yes.
Yeah.
so para lang po, parang cautionary tale siya. So, tingnan nyo na lang po kung kayo'y curious kung ano yung development po tungkol sa kung sino yung mga taong involved. Kasi napangalanan na sa social media, ano po, uh, ay tingnan nyo na lamang po.
Oo.
Pero maraming iba't ibang mga reaksyon, Mase at Chiqui, baka pwede nyo basahin yung ilan sa kanila.
Mm. Sige, asan na?
Mm.
Eto, si Jerica Castro, ang sabi niya parehas may mali.
Mm.
Pero nag-iwan ng note at tinawagan pa nga si Buntis. Okay na sana yon, kaso pagbalik niya kasama ang anak niya, maabutan nila unli malulutong na mura. Kamusta naman ang trauma sa anak ni Ate Buntis?
Saan?
May pahabol pa na dirty finger sa bagets nung naka-green, kaugali na rin ng matandang kasama niya na palamura. Sinira pa nila side mirror at pinagsisipa ang kotse ni Buntis. Very wrong. Ugali naman talaga ng mga tao. Yeah.
Okay. Some other reactions, Chiqui?
Oo, si Ramil Ang naman, sabi niya hindi din natin alam kung paano kasi ang paliwanag ng buntis nung dumating siya. Nagsorry ba siya agad or naging maangas ba siya kaya nagmistulang mag-Incredible Hulk ang buong pamilya? Buong pamilya may problema to sa pag-iisip, may problema sila sa anger management. Delikado to sa kalsada. Imagine, ito palang pagkakamali ng buntis, ganyan na sila halos pumutok na ugat sa batok nila. Lalo na siguro pag nasagi mo sa sasakyan nito, baka manakit ng tao to.
So, yan yung mga pro o yung mga kakampi dun sa babae.
Mm. Oo.
So, yung hindi naman kampi, Mase, nakita mo ba yung mga susunod na komento?
Oo.
Si Joanne.
Oo. Si Joanne Hart Garte, sabi niya galing kami dyan noong October twenty-six. twenty-six. Merong parking mismo sa loob nga lang. Nakakapagtaka, di pinapagamit. Eh, may mga lumalabas galing sa loob ng main parking nila. Mapupuno talaga sa labas ng parking kung di sila nagpapapasok sa loob.
Oo. Eto pa, against din, Alex Marvin Badong, sabi niya, isaayos kasi na pagpapark kung maiihi man yan o nagmamadali kasi hindi po park ang N A I A.
Okay.
Oo.
So yun po, ano, ah, tulad ng aming inulat kahapon, ah, ito ay meron ng reaction dyan ang, ah, N A I A, tas, ah, meron ng investigasyon ng M I A A ba?
Mm.
Tapos ay, ah, of course, ang question po kasi dyan eh, ah, sa gulo na yon, nasaan ang seguri-, ang security team?
Yes.
So para importante po yun, lalo sa, sa panahon na marami pong dumarating tayong, ah, mga kababayan na gumagamit ng airport.
Yun.
Mukhang kailangan merong ganon.
Mm.
So yan po ay dapat na kasama sa investigasyon.
Tama.